Magandang umaga po. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Sa hangaring masunod ang kalooban ng Panginoong Diyos na ibalita ang pagliligtas sa marami pang tao, buong sikap na inanyayahan ng mga kapatid sa lokal ng Buhi, distrito ng Iriga City, Camarines Sur, ang kanilang mga kababayan at mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa iglesia para sa isang evangelical mission. Para sa detalye, tanggapin natin ang live report ni Kapatid na Roma de Torres. Kapatid na Roma?
Maraming salamat po, kapatid na Jem. Ginunita ng mga kapatid sa lokal ng Buhi dito sa Distrito Eklesiastiko ng Iriga City, Camarines Sur ang ikalimampung anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang lokal sa pamamagitan ng isang evangelical mission. Bahagi ng kanilang paghahanda sa aktibidad, nagsagawa sila ng pamamahagi ng mga kopya ng Pasugo God's Message Magazine sa mga barangay na nasasakop ng kanilang lokal. Marami ang tumugon sa naging paanyaya ng mga kapatid. Maraming mga panauhin ang nakinabang sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Pinangunahan ni kapatid na Roy de la Peña, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng dalisay na Ebanghelyo. Hindi nabigo ang mga kapatid na nakipagkaisa. Marami ang nakinabang sa naging evangelical mission.
Sa pagsapit po ng aming lokal sa kanyang ikalimampung taong pagkakatatag, tumugon po ang maraming kapatid sa aming lokal. Sa awa ng ating Panginoong Diyos ay marami po ang naging panauhin. Nagbunga po ito sa amin ng kagalakan at ng kasiglahan para lalo pa po kami na tumupad ng aming pananagutan na kami po ay makapag-anyaya pa ng maraming tao.
Ipinagpapasalamat ng mga kapatid ang patuloy na pagkakaloob ng Panginoong Diyos ng mga pagtatagumpay sa kanilang lokal. Ayon sa kanila, patuloy silang makikipagkaisa sa pagpapalaganap ng mga aral ng Diyos upang mas marami pa ang makaunawa at sumampalataya. Mula po rito sa Buhi, Camarines Sur, ako po si kapatid na Roma de Torres para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Roma. Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang pagbabautismo sa mga nagpasyang umanib sa iglesia sa distrito ng Tokyo, Japan. At ninetieth anniversary ng lokal ng Bacau sa Distrito Eklesiastiko ng Cavite. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang umaga po.